2, 1. So ayan, magandang, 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 magandang umaga po sa inyo mga kababayan. So ako po si Maria Agata Talavera from Boac. So narito po tayo ngayon para saksihan ang natatanging
Sabi para seksihan.
Oo, para seksihan.
Seksihan.
parang yun, maligat ba? Gaon. So narito po tayo ngayon para saksihan ang siklista ba?
No, mga siklista ng
Mga
Oh, mga
Marinduque.
siklistang Marinduqueño at Marinduqueña.
siklista.
So dahil magkakaroon ika-100 taon na po tayo ng
Centenary.
sentenaryo ng Marinduque. So narito po tayo ngayon sa Kaganhaw. So dito tayo sa mobile kasi. Kasama ko po ang ating mga nagagwapuhan at nagliligatang mga highway patrol.
Yan, sama kami. Yun.
Ayan po.
Nadali mo?
Ayan po.
Ano, kakaway ba ako, ano?
Hello, sir.
Kakaway ba ako, ha?
Yan.
Ayan po ang ating, dito po tayo sa mobile ngayon.
Yun.
Nadali. Paano ako?
So, ayan. Siyempre, ang kasama ko dito sa ang gwapo kong partner, si KR Mobilion. So, ayan. So, papakita ko na sa inyo. Lalabas muna tayo ng mobile. Wait lang. Ayan! Ayan na po. Ayan na sila. Ayan na. So, ayan mga kababayan. Happy, happy 100 years po sa inyong lahat. Mga siklistang Marinduqueño. Ayan! <laughs> Ayan na po. So, nilahukan po ito ng humigit kumulang 100 katao. Pero ito mga 200 sila mahigit. Ganon. Ayan. Siyempre, ang ating po mga kapulisan ay nandito sa headed by our police Lieutenant ba? Lieutenant Colonel Ma'am Sonia. Ayun po siya, oh. Pang 1, 2, 3, 4 po. Pang number 4 po siya. And siyempre, ang mga siklistang PNP po ng Bayan ng Boac. Ayan. Good morning, Marinduque. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Siyempre, kompleto po ang kanilang ano, may police, may mga guro. Ayan. Sa mga kababaihan natin mga anek. Ayan.
Shiririn. Binabaybay po namin ang... Ansan na to, sir? Amingon na po kami. Binabaybay po namin ang barangay Amingon. So, ayun. Napakarami nila totoo. Pangit kasi cellphone ko, guys. Kaya, nasaan ka, Sir Jason? Kaya, ayan, dahil Valentine's na nakaraan. Para po sa kaalaman ng lahat, ngayon po ang start ng ika-100 lalawigan ng Marinduque. So, ayan. Dahil yan, parte po ng ang kanilang siklista fun ride or ang fun ride ng mga siklistang Marinduqueño na nilahukan ng iba't ibang lalawigan, iba't ibang bayan ng lalawigan ng Marinduque. Pasensya na, ngaol na si ate mo. Ayan, o, pak! O. Siyempre, ayun, hanggang dulo sila. Mapapasana all ka na lang talaga. Happy 100 years po sa inyong lahat! Ayan na. Ayan. Ang kahabaan ng Amingon. Ayun! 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 Ayan na. Ayan na. Pakishare na lamang po ng ating video para sa ating ika-100 sentenaryo ng bayan ng lalawigan ng Marinduque. Saan yun? Ah, yun pala si Sir. Sir Jason Malalad Hermosa. Nakikita na po kita. Dadaan po kami ng Kawit. Kawit po. Kawit.
<laughs> Ayan, pa-shoutout daw po sa asawa niya po na nagasaing pa. <laughs> Ayan po. At nasa mobile po kasi ako, guys. Kaya medyo magulo po. Happy 100 years po. Ayan. Asan na tayo, sir? Ayan, Bunganay daw. Bunganay. So, ayan, continue. No, no, no. Ayan, pasensya na po may tumawag. So, marami nag-aabang natin mga kababayan. Ayan. Happy 100 years po! Okay, gamitin lamang po ang ating hashtag 100 years Marinduque. Happy 100 years po! Ayan. Ayan, o, pak, o. Wang, wang, wang! Ayan na! 100 ang ating viewer, oh. So, para po sa kaalaman ng lahat, ang fun ride po na ito ay nilahukan ng iba't ibang bayan po ng Marinduque. So, isa po dyan ang Bakal Boys ng Gasan. Alab, Philip, Alab, basta Moriones Bikers po. Pa-shoutout po tayo sa mga Moriones Bikers dyan.
Pa-shoutout po tayo sa mga taga Morio, Kawit, Morio, Kawit. Kawit ba? Tama. Santa Cruz Bikers. Ito pa siguro sila sa dulo. Ay, nasa Kawit na kami. Nasa Kawit na kami. Liliko na kami. Malapit na kaming lumiko. Liliko kami. Ayan na.
Sabihin mo ano, mamaya na lang.